Po tayo ng nilagang uh, baboy. Ayan po. Meron po tayong kunting gabi na nakita sa ref at saka pangalan niyan, sili. Ayan na nga po ang sangkap. Dahil nga po yan lang nakita natin sa ref, uh, pagiging dapatin na po natin na isang ulam yan. Kasi po mahirap po ang bumabat panaog na bumili ng sangkap. Kaya ito po, antabayanan po natin ang ating pagluluto. Ginisa po muna natin. Gigisa, isasangkutsa na lang po muna natin. Nagbaso naman po ang pagluluto natin ngayon. Ayan, pamaparaan lang po. Ilagay na po natin ang kanyang uh, magic sarap. Ito nga po, Kamamang T V, bubuksan na po natin. Ayan po. Lalagyan po natin ng tubig. Ayan. Sasara po natin uli. Po guys, bubuksan na po natin. Pwede na po natin ilagay yung uh, nakita nating ano sa ref. Ayan. At nilagay na po natin ang kanyang sili. Isang kulo na lang po siya. Ayan, luto po na po guys. Ayan, thank you so much everyone sa inyong panood sa walang sawang pag-support sa aking vlog. Yan, yummy na po, luto na po siya. Husgahan po niyo kung ano pong klaseng luto ito. Hindi mo masasabing nilagang baboy, hindi mo rin sina-, masasabing sinigang kasi po kulang tayo sa sangkap. Ayan, basta po ito ay pinaging ulam natin. Ayan, thank you so much everyone. Salamat. God bless us all. Ang inyong Kamamang T V.